Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Isa rin sa finalist natin, kasama natin ngayong umaga mula Radyo Natin Guimba. Para sa balitang ito naman na mahigit isang libo limandaan na mga nanay at lola, mahigit isang libong bata naman napasaya din ngayong uh, Pasko sa Pamaskong Handog Project ng Radyo Natin Guimba. Ayan, talagang hataw ang Radyo Natin Guimba mula po sa one oh five point three uh, Guimba Nueva Ecija. Kasama natin si Army Carranza. Army!
Yes, good morning, Miss Cheska. Happy New Year and Merry Christmas.
Merry Christmas!
At uh, <laughs> huling araw na po ng uh, Pamaskong Handog uh, Project ng Radyo Natin Guimba ngayong uh, Biyernes, December twenty. Limang araw itong lumarga sa tatlumput dalawang baryo dito sa Guimba simula Disyembre labing-sais, kung saan mahigit isang daan, uh, isang libo at limang daan na mga nanay at lola at mahigit isang libong bata, edad lima hanggang dose, ang uh, napasaya ng mga regalong dala-dala ng Pamaskong Handog Team mula sa mga partner sponsors ng Radyo Natin Guimba. Ngayong Kapaskuhan, isinabuhay ng proyekto ang layuning uh, Operation Damayan na sama-sama at tulong-tulong sa paglilingkod sa mga mahihirap nating kababayan para ipadama ang tunay na kahulugan ng Pasko. Yan ang pagbibigayan, pagmamahalan at pakikipagkapwa-tao. Naging benepisyaryo natin dito ang pamilya ng mga manggagawang bukid na sa kasalukuyan ay ramdam na ramdam ang matinding kahirapan dahil sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, mababang kita at kawalan ng iba pang trabaho maliban sa pagtatanim ng palay tuwing cropping season. At uh, ngayon nga, Miss Cheska, ay panahon na ng taniman. Ang kanilang kita ay na-advance na o naiutang na nila o yan, yung po, yan po yung tinatawag na tampa bago pa man magsimula ang cropping season para mag, uh, magamit sa pang-araw-araw na gastusin. Kaya naman may mga pagkakataon na sinusundan natin sila sa mga bukid upang hindi maantala ang kanilang trabaho at pinamimigay doon ang regalo pagkaahon nila sa taniman. Namahagi tayo ng bigas at pansit, dagdag uh, pang Noche Buena at mga damit pamasko para sa mga bata upang mairaos itong parating na holiday season. Naging katuwang ng Radyo Natin Guimba ang grupo ng Liga ng Manggagawang Bukid o L M B dito sa Guimba sa pamamahagi ng mga regalong ito. Ito na po ang ikalabing siyam na taon na isinasagawa ang Pamaskong Handog Project. Lubos ang pasasalamat natin sa mga sponsors na taon-taon ay kaagapay, lalo na ang Guimbanians Association of Manitoba, Canada, F M N Group of Companies na pag-aari ng tubong Guimbang negosyante na si Mister Fernando Ading Nicandro at ang punong bayan ng Guimba na si Mayor Jesulito Galang. At yan ang uh, balita sa mga oras na ito mula sa radyo natin one oh five point three Guimba Nueva Ecija. Ako si Army Carranza, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Maraming salamat, Army. Merry Christmas sa lahat ng mga naging uh, recipient ng inyong mga pamaskong handog and happy anniversary sa buong radyo natin nationwide. Nagdiriwang tayo itong buong week na to ng twenty-seven years in public service and broadcast excellence. Ayan.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.